Good morning mga idol, mga follower at mga construction worker. Yan, yung ating mga kasama ng mga construction worker. Shout out sa lahat ng mga construction worker at mga idol ko at mga follower ko. Yan yung ano ngayon ba? Happy
Merkulis.
Hindi yung ano nga, Labor Day. Yan, happy Labor Day mga idol ko at mga follower ko at mga kasamahan kong construction worker. Ay mga idol, namalengke ako kanina mga idol. Bumili ako na kung mapapansin itong isda nito mga idol. Yung ano, maya-maya. Kung ano sa maya-maya sa Tagalog, big head kung ano. Big head maya-maya. Ya, pinirito ko muna ito mga idol para masarap. Ngayon, gagawin natin ng sinigang sa miso. At yung mga rekado mga idol. Bawang, sibuyas, luya, kamatis, tsaka dahon sili. Ito yung mga panigang natin mga idol. Yan, sigang sa miso. Yan, sigang sa miso at saka panigang na gabi. Ay mga idol, yung gulay natin, yung mapapansin nyo, yung miso na gulay at saka may okra at saka sitaw. Okay, thank you mga idol. Hawakan mo ama. Huwag mong pindutin yan ah. Yan. Ay, mga idol, maganda yung kumukulo talaga ang mantika. Itutok mo rito. Diretso na natin mga idol. Ay, yung ulam namin ngayon tanghalian mga idol. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower. Oo. Gigisa muna mga idol yung ano, yung sibuyas, kamatis, luya. Yan yung rekado. Kailangan talaga huwag tipirin sa rekado mga idol. Masarap talaga to, sinigang sa miso. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko at mga kasama kong construction worker. Ingat po kayo. Happy Labor Day po sa inyo mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker na kasamahan ko. Matignan mo ma.
Ay, no! No! No!
Ito na yung ano mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan.
You?
Gimara. Sarap to.
Yeah!
Ah, marami. Ulam.
Mama, anong ulam? Mama?
Ito, sinigang sa miso.
Hindi pa naman yan palit eh.
Makulit ka ha.
Woo! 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 Woo!
Ito yung ulam natin mga idol ngayon.
Mama, cellphone mo? Yay!
Yun.
Kukunin na natin natin.
Tutok mo na po akong tubig.
Ay, pa! <laughs> What's the best?
Mga idol, lalagyan natin ng ano, mainit na tubig para di madurog yung isda. Ay, kulang.
Wala, Mama, tayo.
Kulang.
Lalo ako.
Kulang ang sabaw.
Boy.
Dagdagan na lang.
Kaya may ko boys.
Dagdagan mo na lang, ma. Kuha ka dun.
Mainit.
Oh, kahit hindi mainit. Pwede yun. Ano mga idol, oh.
Ala, you.
Ito yung ulam natin ngayong tanghalian.
Ala, be.
Sinigang sa miso. Ganyan po ako magluto mga idol. Sarap to mga idol, mga follower. Tingnan natin yung mga gulay, sangkap. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ayun, kumukulo kaagad pag mainit na tubig. Di, kung mapapansin yung mga idol, dito ako sa labas nag, ano. Okay, lagyan mo.
Ala, may water. Load.
Sige, ubos mo na. Yan, maraming maraming sabaw.
Ba, ubusin ko.
Pag maraming sabaw, maraming mahihigop. Yan, mga idol.
Ala, heart. Heart the video.
Ilagay natin yung
Fuck you.
hawakan mo, ma.
Fuck you, be. Boy. We four.
Lagyan na natin yung mga panigang mga idol.
Ya! Ma! Tumatay! Oy, guys, guys! Zero ni mo.
Para sabay sa kulo. Ang ingay mo, Long.
Yo! Tapak ka! Ano? Na. Balik tayo sa number 1.
Ito yung sinigang sa miso mga idol.
Woo! What the? What the heck?
Maasim talaga ito mga idol. Ganun talaga ang ano, sinigang sa miso, kailangan maasim.
No, no. Lalaki tayo.
Madalas ito lutuin to mga idol, mga follower.
Mga idol. Walang load. Yo. Ay, may load na ma.
Na. Bali 6 na piraso to mga idol.
Yo, yo, I got yo.
Hulog yung mantika.
Lagyan na. Ganyan ako mag-ano, idol, may paminta. Kahit isa lang. Binasinan mo ba yung ano? Yan. Sarap to mga idol.
Gogi mo pagulong.
Sinigang sa miso. Luto kagad tong ano mga idol, itong isda. Kaya huwag natin patatagalin itong mga idol. Sunod kaagad natin yung mga gulay. Kasi luto lang to. Sabay na to.
Pakul, ayan ang ano, sabay.
Ayan mga idol. Mga okra. Okra, saka sitaw. Yan, ganun ako magluto mga idol. Kaya maraming gulay. Ayan. Wow! Sabay sa kulo yan mga idol kasi luto na yung ano, isda. Pinirito natin yan. Yan.
Gulay na to. Yung ating gulay na sinigang sa miso. Mga idol, ang dami nito. Eh, paborito ko talaga mga idol yung ganitong luto.
La.
Yan. Ay, gulay. Gulay masarap dito mga idol. Ay, sabaw. Yan. Takpan muna.
La. Nalo.
Yan mga idol. Pag kumulo yan, ayos na. Timplado na yan mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan. Ayan mga idol, talaga tanghalian namin to mga idol. Dito lang ako sa labas nagluto mga idol ng bahay ko dahil mainit sa loob. Ayan yung ano namin ngayon mga idol. Tanghalian na ulam. Ayun long, yung anong ginawa mo sa motor natin, oh? Dinumihan mo lang. Okay, thank you mga idol, mga follower.
Kuya dog. Oras sa parang
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan. Thank you. God bless mga idol.
oras sa tao.
Ayan ang mga idol, luto na. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan mga idol, luto na ang sinigang sa miso.
Ay, panaligo.
Ayan, sarap to mga idol.
Sarap!
Kain po tayo.
Kain tayo.
Ayan mga idol. Maraming salamat Ama na sa biyaya ngayong araw na to at magbigay ng kalakasan sa amin mga pangangatawan namin.
What?
Amen. Okay, kain na tayo. Ay, yung baso pala.
Ayan oh.
Ah, meron. Kain na tayo, nak. Mga idol, kain na kami.
E, do,
Kunin mo nga ito, nak. Isa.
do, do, do.
Kumain ka, bunso. Huwag kang maglaro sa pagdating ng pagkain at nagagalit ang ating mahal na Panginoon.
Putol ang kamay eh.
Ayan mga idol. Kain na tayo mga idol. Sarap to mga idol kasi
Yan oh, sandalan.
sigang sa miso. Ayan mga idol.
Mama,
Yun.
Yun, oh. Lasang hangin. Shout out sa lahat ng mga follower. Yan ang ulo. Sarap yung ulo.
Huwag kang malikot dyan.
Ulo. Yan. Ang gulay. Kain na kayong gulay. Ang gulay. Ang mga idol, gulay oh. Yan.
Wala pa.
Hindi ka magsubo. Ikaw wala kang gana.
Kamay tayo. Kain tayo mga idol, mga follower. Masawsawan pa bagoong mga idol oh. Bagoong. Sarap yun.
Ilan na yan? Anong part na yan? <laughs>
Sarap.
Mama, tubig. Gusto ko ng green.
Ano?
Ang kulay?
Green.
Tago yan yung cellphone na.
Green. Ito oh.
Ay.
Hindi yun sa'yo yun eh.
Pasensya na.
Nakasong tubol.
Sarap.
Ayusin mo yan.
Sakto sa asim. Sarap pa ng gulay. Sinigang sa miso.
Hmm? Yay. Hmm?
Ubusin mo yung kanin.
Ay, sorry.
Kahit mga idol, kahit kalaban ko to, pero masarap talaga mga idol.
Uy. Lagot ka. Na?
Ano to?
Maya.
<laughs>
Maya?
Maya-maya kung tawagin to mga idol, big head.
Hindi, ito, ang gulay.
Sa miso yan, miso. Gulay na miso.
Ay, ganun pala.
Hmm? Ano si ate?
Sarap.
Grabe ang init.
Paborito ko pa yung ulo.
Pagkabusog ka sa tubig, kala mo kaligtas ka ngayon dyan.
Inaaway na naman.
Away-away na naman yung aso ko.
Ha? Huwag kang maingay. Huwag kita. Papa, <clears throat>
Kain po tayo mga idol, mga follower.
Do, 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 do.
Happy Labor Day sa inyo mga idol, mga follower.
Ang iba may trabaho pa rin.
<clears throat> Yun yung ano, banding na pamilya mga idol. Habang holiday. <clears throat> Kain muna tayo.
Hmm?
Sarap ng gulay oh. May tortang talong pa mga idol.
Oh.
Umayos ka, panay kaunat dyan. Panay kaunat.
Manay kumain na lang ay.
Panay unat.
Gulay.
Sarap ng gulay.
Iba yung lasa nito sa pechay, ano?
Pero masarap yan.
Nyam, nyam.
Masustansya yan. Na gulay.
Uy!
Sarap.
Kala ko tuloy-tuloy kagabi lang eh. Alas 12.
Kaya nga.
Ang mga sakto alas 12 nagsinigaw.
Bata nagwawala eh.
Kain, sarap.
Hmm? Kamay-kamay. Duming-dumi.
Lagyan mo ng tubig para malamig.
Sarap.
Uy, may buhok! Uy, uy, uy! May buhok!
Siling green.
Siling green na buhok.
Mga idol, nakadalawang, ito pangalawang ulo.
Kalasartan. Pera pa init.
Mainom tayo ng lasartan mga idol. At high blood po ako eh, kaya paborito ko tong isda na to mga idol.
Ay!
Init.
Mama, si Papa inapakan yung tubig.
Uy! Papi!
Napakan kasi yung tubig niyan dati.
Uy!
Uy, ano?
Okay.
Ano? Ano? Masarap ka pa maligo?
Sarap mga idol.
Oh. Paborito ko talaga ulo.
Anong ulo? Nakikinig ka na. Mamalo.
Daming gulay mga idol.
Mamalo.
Busog na ako ah.
Kaya yung tatayain ko.
Taba.
Tubig ko, masik ko lang.
Hmm?
Dito ko na nga nilagay eh. Ang bigat eh.
Taba.
Diba mabigat, diba? Wow!
Mga idol, mga ulam namin. Bighid to mga idol. May bagong pasawsawan, may tortang talong.
Mama!
Hey, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo.
Ate, matagal oh.
God bless to all.
Matagal na nakaputa.
Happy Labor Day po sa inyo mga idol.